Ngayon mga kagapers, subukan nating sukatin ang sinasabi nilang sagabal raw ang ganitong teknik, yung may leader, kasi dagdag na medyo masagabal sa paa ng manok. So yan siya, ang sukat niya plus ganitong may maliit na sapin is 6 grams. Saka itong sinasabi nilang manipis na pagsasapin, ganito, total is 5 grams. Pero ang kaibahan lang nito is ito, sa lahat ng klaseng paa, pwedeng pwede na itong magamit. Pero itong manipis, kung may mga paa na may mga bukol, magdagdag tayo dito ng almost ganito kahaba rin. So tingnan natin. Yan, 6 grams pa rin. So walang pinagkakaiba. Walang pinagkakaiba halos walang pinagkakaiba yung modern technique natin at saka yung sinasabi nilang manipis na pagsasapin. Kasi 6 grams lang ang timbang niyan. Almost 6 grams ito, itong makabago, 6 grams ito. At saka yung sinasabi nilang sa lumang, so manipis na pagsasapin, kung titingnan natin, 6 grams pa rin. So wala tayong makitang pagkakaiba. Na maliban na lang sa paglalapat natin na medyo napadali natin ang trabaho natin. Ito ang tihaya man eh.
Dili dili kuan sakang.
Pwede na wala sounds.
Oh, sakang, tihaya.
Ha, sakang na siya.
Sakang og tihaya maora.
Oo.
Tama ni angle ya.
Sige, basta kay igo lang, hagip lang siya, di na mo ta mag kuan-kuan sa asinta ang ato ara mo ang kanang anang kalahian ba, kaibahan niya. Ito kani kay oh, ni hayang og ang hapin na ron mubo matukod ng likod sa tari sa kuan. Samantalang kung kini di man wa may matukod, wa may matukod kay mubaga naman siya.
Buon si tahod.
Mm.
Mubaga naman siya ang kani, mubaga naman kay <clears throat> <coughs>
Share ko naghimo-himo na iyang kuan.
Oh, daghan na kay ko viewers ani eh.
40K na.
Kung wala ning akong eksperimento. Kita man silang, uy, nara man dali ra kay pagtari di ay kinahanglan magdugay-dugay tag dugay-dugay ta pagtaod ng tari sayon man kay tauron.
Buutan.
Para ani oh. Oh, di ba? Plaster na siya. Oh. Oh, oh, gamay oh. Butangan na siya dito. Di na siya na mag adjust adjust pa ka ana kay oh, ano ba na si oh.
Kana itupod
Itukod man niya ni kung imong
itupong na sa iyahang daliri.
Oh, diha.
Ana siya.
Ana oh, diha ang likod oh. Nya sa kuan oh. Sakto oh. Tanawa.
Buutan nga manok ko.
<laughs> Buutan na siya.
Ano tayo nga mga nagtabang og ani mo kal?
Oh,
Siya may tagtanaw diha oh, tanawa. Murag giwalis.
Tingnan nimo, tanaw nimo oh, di ba? Wala siya wala na tukod oh. May clearance. Oh.
Di siya masakit.
Oh, dahil ito medyo medyo makapal na, kumapal. Yung manipis na pagsasapin, i-kuha natin, baklasin natin ito. Baklasin. Tingnan natin yung sa ayan mo, maliit lang ang sapin natin kasi gusto natin manipis. Una na. Gusto natin manipis yung sapin natin, 2.5 roller. Oh, 2.5 roller lang. So tingnan natin kung anong disadvantage nito sa paa ng manok. Na manipis ang sapin natin. Kung ang manipis bang sapin ay may kanang advantage.
May pagkakaiba.
Oh, kung sa ganitong klaseng paa.
Oh, tingnan mo. Hindi tayo magtutupi. Para iwas ikot ng tali, hindi tayo magtutupi. Natural lang ang paglagay natin ng sapin. Tingnan natin ngayon kung anong nagiging disadvantage nito. Kung talaga bang sagabal o hindi sa paa ng manok. Oh. Ito na yan ngayon. Oh. Tingnan mo. Isa lang ang gamitin natin, yung para ito ang
Ulan.
Dikit, oh. Ganyan. Oh. Tingnan natin ha. Oh. Ito.
Halos parehas man lang
Oh. Nakadikit na sa
daliri.
Nakadikit na sa daliri, wala nang clearance. Tingnan mo. Wala, hindi na nakaangat yung nakalubog na yung batok ng tari, oh.
Isa.
Kung tingnan mo dito, oh. Nandiyan na, tumutukod na. Kasi ang kapal ng sapin natin dito galing sa paa talaga niya at sa dito sa likuran ng ating garol, almost 2 mm lang siya. 2 mm lang. Kung titingnan mo, so nakalubog na dito ang batok. Yan ang sinasabi ko na disadvantage sa mamanipis na magsasapin. Tumutukod ang batok ng tari dito sa bandang puno ng prapto.
Masasaktan siya.
Masasaktan siya, kaya siya namimilay. Namimilay. Dahil ito wala nang clearance. Masakit ito kasi bakal ito na may contact dyan sa kaliskis ng manok. Kasi gusto natin manipis, kaya nasasaktan ng manok kasi walang clearance dito. Di katulad ng teknik na ginagawa natin na safety talaga ang batok ng tari, hindi talaga tutukod sa kaliskis ng manok dito sa may bandang gilid ng prapto. Kung gawin natin, hindi natin ito ilapit dito sa prapto, gawin natin maglagay tayo ng clearance. Yan. Kung maglagay tayo ng clearance, ganyan. So, dito na naman tayo magka-problema sa asinta. Dahil kung aasintahin natin, ayan, ando na sa labas. Kasi yung Puno ng garol natin, pinapasok natin masyado sa papasok. Kaya yung asinta natin, lumalabas ang tari natin. Hindi na parang tama, oh. Tingnan nyo. Kaya kung ang gawin natin is ibaba natin itong paunan, mas lalong dumidikit ito, oh. Mas lalong dumidikit. Mas lalong dumidikit kasi sa pagbaba nitong right garol natin, kasi steady yung kapal ng sapin natin dito sa panang manok na almost 3 mm lang. Kaya lalong lumulubog ito, yung batok. Dumidiin yan ngayon dito sa puno ng prapto. So ayan ngayon, kayo na mga kagapers ang maghusga.
Nagpipilay-pilay pag
Oo, nagpipilay-pilay pagbitawan. Kaya Wala na, talo na kaagad.
Bitawan na.
Kasi nasasaktan siya. So ito ngayon, ipapakita natin sa inyo ang kaibahan. Itong modern nating technique, kahit napakaliit na lang ng sapin na gamit natin, wala pang isang roller ito. Ito siguro may mag isang roller ito ang haba nito. Pero masiguro natin na hindi talaga tutukod ang tari, ang batok ng tari sa gilid ng prapto. Kasi yung kapal ng leader natin ay sapat na para aangat ng kunti ang tari na hindi siya tutukod sa kaliskis ng manok sa bandang prapto. Ito, ang kapal nito, kung pansinin nyo, yan. Ang kapal niyan. So nagdobo lang tayo ng ang kapal niyan, dinubli lang. Tas dalawat kalahati ng kapal ng ating leader kasi may insert natin yung kapal ng ating leader boots. So magiging dalawat kalahati. So kung may tag-iisang ang bawat kapal ng ang dalawang kapal nito, almost 2 mm ito, so 4.5 mm. So sapat na yan. Sa tingin ko sapat na yan para mag-clear yung batok ng tari natin sa Sa paa ng manok sa bandang prapto. Oh, titingnan nyo sa ganyang kapal, kung mapapansin niyo, ganyang kapal na almost 4.5 mm, sapat na yan para yung batok ng tari, kung ilapat natin, hindi na siya tutukod kahit mabidbiran ito, kahit mabidbiran pa ito. Kung titingnan mo, may clearance talaga. Mag-iwan talaga ng clearance na almost 1 mm. Wala talagang contact dyan sa kaliskis. Yan oh. So kayo mga idol, nasa inyo na yan. Kayo na ang maghusga dyan. Basta ang sa atin, pinapakita natin ang actual. Kung talaga ba nga bang sagabal ito, itong paraan na ito. May kumpara na natin, may comparison na tayo ngayon. So kung saan talaga dapat mailapat yung batok ng tari, diyan talaga, hindi natin ipapasok, itulak papasok, kasi kapag ipapasok natin ito, ang mangyayari is lalabas yung asinta, pupunta sa labas yung dulo ng tari natin. So magiging mali na naman ang paglalapat. So dahil umiiwas tayo na hindi tutukod itong likuran ng batok ng ating tari. Sa tingin ko mga kagapers, through experience din, safety pag ganito ang paraan. Safety tayo, wala tayong dapat ipag-alala na baka tutukod. Oh, kung titingnan nyo, maayos, maayos talaga, oh, walang kwan. Yan lang talaga, diyan lang talaga nagkakatalo mga kagapers. Yang manok natin hindi na makapaglakad ng maayos kasi naging sagabal ang tari nila, lalo na manipis ang sapin at gamit nating sapin, at saka yung mga manok, ang paa ng manok ay may diferensya. Tulad nito, mataba yung dito sa may puno ng prapto, mataba yung sa paa niya, manipis. So hindi sapat yung magiging kapal ng sapin kung manipis lang ang ating sapin. So ang adjustment dyan, kakapalan natin ang sapin. Gagamit tayo ng mahaba ng sapin. So nawawala na yan, nawawala na ang advantage na sinasabi natin na manipis na sapin kasi gagamit na tayo ng mahaba. So kung habaan natin ang sapin natin mga kagapers, dahil nag-adjust tayo sa ganitong klaseng paa ng manok, so magiging times 2 itong Sa halip na dalawa't kalahating roller ang gagamitin natin, gagamit na tayo ngayon ng apat na roller para masolusyonan natin ang ganitong paa. So yan na ngayon ay magiging, sa tingin ko, magiging disadvantage na rin kasi may madadagdagan na ang bigat ng ating sapin. Kasi kung ikumpara natin doon sa pinapakita natin kanina nga na pinapatong natin sa timbangan yung dalawang klaseng sapin natin, almost the same ang kilo, ang gramo nila. Mag 6 grams lang sila. Pero ngayon, dahil sa paa ng manok na mataba, masyadong mataba yung sa ilalim ng prapto, so hahabulin natin yan ngayon. Hahabulin natin, gamitan natin ng sapin na habaan natin. Dagdagan natin ng haba ito, isang roller ito. Then dagdagan natin ng isa, dalawa't kalahati. So maging tatlo't kalahati na ang haba ng sapin natin. Subukan natin mga kagapers. Ipakita natin sa inyo kung talaga nga bang masusolusyonan ang ganitong paa ng manok. So kakapalan natin yan ngayon, ang pagsasapin natin para yan makuha natin hindi natutukod yung batok ng tari doon sa puno ng ating prapto. Ito na yan ngayon. So makapal na masyado. Makapal na. Yan siya, makapal na mga gappers, tingnan nyo. Oh, ma-achieve na natin, makuha na natin yung sinasabi natin na habol natin na almost 5 mm. Kuha na natin yan ngayon. Kasi dinagdagan na natin ang haba ng ating sapin. Galing sa dalawa't kalahating roller, ngayon naging tatlo't kalahati na. So subukan natin tingnan. Yan. So ilapat natin. Subukan natin lapatan ng tari at titingnan natin. Yan. Okay. Oh, yan mga kaper, kung nakuha natin, sapat na yung 3.5 roller na haba ng ating sapin. Oh, nakuha natin yung kapareho diyan sa leader boats natin na ginagamitan natin ng leader. Yan oh.
Tingnan mo. Oh. Tali natin para humigpit yung kuan. Yung lapat natin ay talagang lumalapat. Oh. Yan. Nakuha natin pero mayroon pa ring sumasayad ng na wala, mayroong kontak pa rin na kung pag ito ay pinapalo na ng manok, mayroon yang, dahil ito magkaroon na ito ng pressure, kaya yung kontak na yan didiin at didiin yan sa bawat palo ng manok natin kung pag tumama. So nasasaktan siya. Iba talaga kung may clearance talaga siya na almost 1 mm dito na safety talaga sa kung tatama, tatama at tatama ito, hindi, wala pa rin contact dyan sa paa niya. So nasa inyo na yan mga idol. Kayo na yan, ano na yan, ano, kayo na ang magpasya. Kung dahil hindi naman ito, sharing lang naman ito, hindi ko naman sinasabi na sundin nyo. Kayo na ang mamili. Pero sa karanasan ko mga kakapers, sa mga paglalapat ko, mas nagugustuhan ko itong bago kong teknik. Pero nirespeto ko rin naman ang mga idea din naman nila yan. Wala naman akong sinasabing mali ang yung sa kanya, itong sa akin ang tama. Pero at least pinapakita ko rin, may pinapakita ko sa inyo na pwede nyo ring may kumpara kayo. Oh. Kung sa tingnan talaga natin mabuti, hindi talaga nag-clear yung bubatok ng tari. Kumukontak pa rin yan sa kaliskis. So kahit dagdagan natin ng kapal ang ating sapin, kasi dahil sa ito ay malambot, pagtatalian na ito, lulubog talaga. Lulubog siya, hindi siya stable. Di kagaya nitong leader na once na maipatong mo ang tari, kahit nahigpitan mo pa ang pagtatali dyan sa pagtatali mo dyan, pagtatali mo sa batok ng tari, hindi talaga siya lulubog. Diyan lang talaga, lalapat lang siya pero hindi siya lulubog. Kaya hindi siya magkaroon ng kontak dito. So yan lang ang mga idea na ibabahagi ko sa inyo. So kayo na yan, kayo na dyan ang maghusga. Salamat mga kagapers.